Okay, after a week na mag-adventure ni Karyas, ngayon lang siya makakatikim ng hugas. Kasi tuwang-tuwa akong pagmasdan ang kanyang dumi at putik. Diba? Kakaiba eh. Minsan lang yan, Karyas. Ang dumi oh. Oh, pagmasdan nyo kung gaano karumi si Karyas. <laughs> Diba? Panalo sa putik. Kakaiba, Karyas. Maliligo ka na rin. Tapos na ako, sawa na akong pagmasdan kang maputik. Yun. Sobrang putik eh. Hihi. Sabi ni Karyas, tuwan-tuwa. Oh, sa wakas. Sabi niya, sa wakas. Naawa ka rin sa akin. Ako'y iyong kakarwas na rin. Yun oh. Kapal ng putik oh. Fender ko, isa na lang. Baka meron kayong isa pa dyan, no? Ito na lang fender ko, nasa right side. Sa driver side, wala na. Nalaglag sa expressway. Okay, next. Sabon naman, sabon. Ay, hindi. Kukusutin ko muna. Pinapalambot ko lang yung putik. Di ba? Okay.